Overpriced, paulit-ulit, at hindi naman talaga tumutugon sa problema ng baha. Grabe, sa harap ng buong bansa, mismong si Pangulong Marcos na ang nagsabi, may corruption daw sa flood control projects. Pero ito ang tanong ko, tayo ba, mga anak ng Diyos, may ginagawa rin tayong maliit na pandaraya sa buhay natin? At tinatawag na diskarte lang? Real talk ito, kapatid. Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyong may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Mga ka-Real Talk, welcome back to another vlog. Ako po si Marisol at dito sa channel na ito, hindi lang tayo nagbabalita. Binibigyan din natin ng pananampalatayang pananaw ang mga nangyayari sa lipunan. Ngayong linggo sa kanyang twenty twenty-five State of the Nation Address, mismo si President uh, Bongbong Marcos na ang nagsabi na o nagbunyag ng katiwalian sa mga flood control projects. Sabi niya, may mga proyektong overpriced, paulit-ulit, at hindi naman talaga tumutugon sa problema ng baha. At dahil sa tapang ng kanyang pahayag, binigyan pa siya ng standing ovation. Pero ang tanong, standing ovation nga ba ang kailangan ng bayan o standing conviction laban sa kasalanan, kahit sa maliliit na bagay? Hindi lang po sa gobyerno ang korupsyon. Kapatid, huwag muna tayong magturo sa gobyerno. Tanungin muna natin ang ating sarili. Nagsisinungaling ba tayo para makalusot? Mm. Nagdadaya ba tayo sa oras ng trabaho? Mm. Yung mga nagtatrabaho dyan na mahilig magpalusot, mandaya. Nagpepeke ba tayo ng dokumento, resibo, o kwento? Ang korupsyon hindi lang problema ng opisyal. Ito ay problema ng puso.
Sabi sa Kawikaan eleven verse one, "The Lord detests the use of dishonest scales, but He delights in accurate weights." Ibig sabihin, kahit kunting pandaraya lang, hindi ito kalugod-lugod sa Diyos. Kaya kung gusto nating magbago ang, uh, gusto nating mabago, rather, mabago ang bayan, kailangan muna nating baguhin ang ating sarili. Opo, kailangan muna nating baguhin ang ating mga sarili. Flood control o heart control? Ang ironic, di ba? Flood control projects ang pinupuna ng mga tao, pero ang tunay na baha ay ang kasamaan sa puso ng tao. Hindi lang baha ng ulan, kundi baha ng kasakiman, kasinungalingan at pagmamahal sa pera. Yan ang ugat. Jeremiah seventeen verse nine says, "The human heart is the most deceitful of all things and desperately wicked. Who really knows how bad it is?" Kaya kahit mag-allocate pa tayo ng trilyong-trilyong budget, kung ang puso ng taong gumagawa ay corrupt, babahat babaha pa rin tayo. Kung ang mga humahawak ng pera para sa project nito ay corrupt, babaha at babaha pa rin, di ba? So, anong dapat gawin ng tunay na Kristiyano? Mga kapatid, hindi aksidente na nabubuhay tayo sa panahong ito. Tinatawag tayo ng Diyos, hindi para tumahimik, kundi para tumindig. Yes po, tumindig sa katotohanan kahit walang pumapalakpak. Tumindig sa integridad kahit walang kamera. Tumindig sa pananampalataya kahit uso ang compromise. Ito, ito yung mga compromise. Ito ay yung mga nakakapagbigay ng kasalanan at nawawala tayo sa landas, nawawala sa tamang katuruan at nawawala sa tamang conviction at kaisipan dahil sa pagko-compromise. Bakit? Ayaw kasing masira ang image o ayaw maapektuhan ang kanyang standing sa lipunan o sa mga kaibigan kasi pag nag-compromise siya, di ba? Lagi siyang maayos, lagi siyang okay.
Pero deep inside, yung conviction niya, kahit alam niyang mali, ginagawa pa rin niya. So, iyon yung kompromiso. Nakikipag-compromise siya, nakikipag-okay lang yan, sige. Uh, kahit na alam kong hindi okay, sige, ito na lang, gagawin natin yan. Yun yung kompromiso, ano po. Nakikipag-agree kahit alam niyang mali. Hindi po tama yon. Hindi po gawain ng isang Kristiyano yan. Hindi po gawain ng isang mabuting opisyal ng bansa yan. Kung si P B B M may standing ovation sa SONA, tayo dapat may standing obedience din sa Diyos. Dapat sumusunod tayo. Dapat takot tayong gumawa ng masama. Dapat hindi tayo nag-a-agree sa alam nating masama. Diba? Eh, kung totoong makadiyos kayo na kiniklaim ninyo, bakit nyo inaayunan ang gawaing masama? Bakit nyo tinuturo ng tinuturo ang gobyerno pero hindi nyo nakikita ang sarili nyo? Palaging sinisisi ang gobyerno pero hindi nyo nakikita ang sarili nyo. Ang gusto nyo yung pag-asenso nakadepende sa gobyerno. Oo, malaking bagay ang tamang pamamahala sa gobyerno. Pero kung ang mga tao, ang mamamayan ay matitigas ang ulo at laging nagmamalaki, nagmamagaling at ayaw paturo, ayaw palid, eh talagang mahihirapan tayo. So before kayo magturo sa gobyerno, tingnan nyo muna yung mga sarili nyo. Okay ba kayo sa pamilya nyo? Okay ba kayo sa sarili nyo? Okay ba kayo sa pamumuhay nyo? Ganun po yun. O nagkukunwari lang kayong okay pero hindi okay at palagi kayong naninisi ng iba. Hindi lang sa gobyerno, nagtuturo kayo sa iba pero yung sarili nyo hindi nyo na-check. Dapat may standing obedience din tayo sa Panginoon. Sa pagsunod, diyan tayo na pagpapala eh. Ang pagpapala ay sa pagsunod sa Panginoon. At yan po ang katotohanan. Kung nakarelate ka, i-comment mo, tapat ako sa Diyos sa baba. At kung gusto mo pa ng mga real talk na mga na may pananampalataya, isubscribe mo na itong channel at i-share mo itong video sa kaibigan mong kailangan ding makarinig nito kung hindi pa kayo subscribe sa channel ko. Tandaan, ang tunay na pagbabago hindi nagsisimula sa palasyo kundi sa puso. Ito po si Marisol at ito ang inyong Real Talk with God. See you sa next vlog at manatiling tapat sa gitna ng baha ng kasalanan. Just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you, thank you so much for watching. God bless you, God bless you, and see you in my next vlog. Thank you. Bye for now.